Shopping day! Oh my God! <gasps> Oh my God! Suman! Gusto ko to. Gusto to ng mga anak ko. Kunin natin pati supot. Tikman nga natin. Oh my God! Ang sarap. Ang sarap. Kunin natin. Hala! Hala, may tubig! Okay, kahit tira-tira na to. Oh, may tira. Okay lang yan. Wala kaming tubig sa bahay. Hala, mayroon ding mangwan. Oh my God, ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Sarap! Okay pa to. Ang sarap. I-add to cart na natin. Ano to? Ang sarap! Sarap! Ah, ang sarap. I-add to cart na rin natin yan. May kasama pang Piattos. Ang yaman ng may-ari nito. Oh my God! Favorite to ng anak ko. Kukunin na rin natin to. Ano to, bulaklak? Pwede to sa may base namin. Favorite ng... Oh, pwede to sa base namin. Kunin na rin natin. Ay, nako, salamat. May libre na naman tayong pagkain, tsaka Pagkain, tsaka Pagkain, tsaka Pulis!
Akin yan! Akin yan! Akin yan!
Pulis!
Naubusan ako, sayang, naunahan ako.